Great morning, mga katindahan! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire! So for today's video nga mga katindahan na yan, at itutour ko na naman kayo dito sa ating tindahan dahil nga may pagbabago na namang naganap dito sa ating tindahan. At yan nga ang dahilan mga katindahan kung bakit nga medyo matagal tayo nakapag-upload ng ating mga video dahil nga ang dami naming mga pinag, mga ginawa dito sa tindahan na hindi na nga natin na-film, pero itutour ko naman kayo, di ba? Kaya naman mga katindahan, ano pa hinihintay nyo? Tara, samahan niyo ako, let's go! Wow! Ayan mga katindahan, so unahin nga natin dito sa area na ito dahil marami talagang nabago dito sa area na ito mga katindahan. Kita nyo ba? Kung noon ang laman nga niyan ay yung parang mga plasticware at mga kung ano-ano yan, hindi, iba yan eh, iba yan. So ngayon is, ayan makikita ninyo, di ba? Pinagsama-sama na natin dito itong ating uh, mga perfume, cologne, tapos yung mga hair color. Tignan nyo naman yung ating mga hair color, patok na patok ngayon dahil nga bakasyon na ang mga bata, bakasyon na ang mga estudyante. Kaya syempre yung iba, syempre gusto mga cool kid, ganyan, di ba? So gustong-gusto nila ngayon magkulay ng buhok, ayan. So diyan natin nga nilagay kahit itong mga beauty products natin, sama-sama na dyan ang ating hand soap, yan, uh, mga cutics, mga nail arts and everything, ganyan. Nandiyan na rin ating mga shampoo, yan. Mapapansin nyo nga dito mga katindahan na meron tayong bagong patungan ng ating perfume. Ayan, so ito is yung lalagyan siya mga katindahan na na-order ko lang yan kay Kumaring Shopee mga katindahan. Hindi ko na nga siya na-unbox sa inyo, pero ayan, yung shop na yan, dyan ko yan nabili. So dito naman sa kabila, since yan nga mga yan is more on dito nakalagay sa area na ito, yan. So pinagsama-sama naman natin dito mga katindahan yung ating mga uh, tasa. Tingnan nyo, ang dami ng butas-butas na yan. Ibig sabihin, ang dami na rin na mga nabawas dyan at hindi pa nga tayo nakakapag-refill. Diba? Ganun din dito. Ayan. So itong stocks natin na yan, yung tasa na yun, dalawa is, yan, ubos na siya, diba? Yan. So wala na rin tayong stocks yan. So kailangan na mag-reorder niyan. And then eto mga to, yan. So dyan na nga, pinagsama-sama na natin by category mga katindahan. Tapos dito sa taas, ayan, makikita ninyo na nandyan mga um, canister, tasa na plastic, yan, mga baunan nandyan. Tapos sa taas, meron tayo dyan mga, anong tawag dyan, um, thermos, takuri, mga kaldero, kaserola. Tapos, ayan, makikita nyo nandyan na yung ating mga pitchil, mga lagyanan ng uh, mga tubig, diba? Ayan, meron din tayong ilaw dyan. At mapapansin nyo nga dyan mga katindahan na meron nga tayo naka-install dito na C C T V. Ayan, diba? Ayan. So, in-install namin yan dyan para nga additional na C C T V natin. Pero meron tayong uh, nakabukod na video para dyan kasi hindi lang yan iisa mga katindahan. So, ilan yung in-install natin na C C T V camera. Tapos, ito nga nakakatuwa mga katindahan kasi nilagyan ko banda dyan ng lamesa.
Yan, so dati kasi wala yan dyan. Tapos di ba mapapansin nyo dito, dati dito, ang nakalagay dyan is yung mga shorts, mga bargain. Tapos dito sa taas is merong mga shorts din, mga damit and everything, ganyan. Pero ngayon, pinaluwag natin siya, tinanggal muna natin lahat. And ilagay muna natin yung ibang plasticware para nga mas kitang-kita, di ba? Tignan nyo sa malayuan, ha? Ayan, so nandito tayo sa medyo malayo sa may entrance natin mga katindahan. At pagpasok nga dyan is kitang-kita agad yung ating mga plasticware nakabungad. Ayan, mga hindi pa nadi-display, for display pa natin yan mga katindahan. Ang dami natin for display items. Yan, mga bagong dating na paninda. Ayan, mm, tignan nyo mula dito sa dulo, papunta dun sa dulo, di ba? Talagang may kalinisang nagaganap sa ating tindahan. Ayan, di ba? So, eto, yan, wala na yung uh, nakahara dito mga katindahan. Ito, nilalabas namin to, pero dahil nga nag-ulanan, ayan, so hindi natin mailabas pa yung ating mga plasticware na yan. Pero lahat yan, tsaka ito, nilalabas namin yan dyan sa labas. Tsaka ito, tapos talagang clear dapat yan. Pero dahil nga tinatansya pa natin yung panahon is dyan muna siya. At yung nakikita niyo nga dyan sa ating screen is yan. Dapat ganyan siya ka-clear kapag ka wala yung ating mga paninda. Etong ating mga school supplies, ayan, nailipat na natin dyan. Tignan nyo, ang ganda, diba? Pero babaguhin pa rin natin yan mga katindahan. May gagawin pa rin tayo dyan. Ayan, so eto dito sa taas, nandyan yung mga ternuhan na pambata, nilipat na natin dyan, diba? Tapos, dito sa area na ito nga is natanggal na natin yung mga kagaya niyan nasa tubo na mga paninda. Bale, kinlear talaga natin ito. Ayan, tapos dito makikita nyo, ayan, medyo galaw-galaw na nga sila mga katindahan, diba? Sabit-sabit na yan. So, hindi ko pa siya naayos kasi may mga customer, syempre mga pumipili, mga mahal natin, mga suki, ayan, oh. Tanggal na yung mga hanger, o, diba? Yan, nagsisabitan dyan yung mga damit. Pero, ibig sabihin ng mga katindahan, diba, is may pumipili, may bumibili, diba? Okay nang magulo yung tindahan natin dahil may pumipili kaysa naman magulo yung tindahan natin dahil wala nang bumibili tapos hindi pa natin maligpit-ligpit, <laughs> di ba? Yan. So, dito sa area na to, yan, pinagsasabit muna namin yan dyan for the meantime kasi nga wala pa kaming mapaglagyan. Pero yan, pupunuin din natin yung steel matting na yan. Yan, di ba? So, ganyan yung nangyari dito sa ating tindahan. Yan. O, yan, di ba? Kitang-kita. O. Tapos, ayan, nandiyan dyan yung ating mga bargain. Sinilagay na natin dyan. Tapos, for the meantime, nandiyan yung mga charger, mga kung ano-anong anik-anik. Tapos, may mga stocks tayo dyan sa gilid. Ayan, di ba? Ayan. Tapos, yung ating mga, ito oh, nakakatuwa kasi, ito gusto ko talagang ma-emphasize yung mga yan, yung kitang-kita, para hindi siya yung parang, parang nakasiksik lang sa isang lalagyan niya. So, inayos natin yan. Tinanggal natin dyan yung ating mga, uh, mga ponies, di ba, mga anik-anik kagaya nito yan. Nilipat nga natin dito, di ba? Much better siya na nandito nakalagay.
Ayan. So, pag nanawa na naman ng Madam Claire ninyo, mga ilang buwan pa, baka wala na naman yan dyan. <laughs> Lipat-lipat lang, di ba? Ika, ika nga sa lagi ko sinasabi, never-ending process tayo, lalong-lalo sa pag-display. Tapos, ayan, so yung mga medyas, saan napunta, di ba? Ayan, so, dito napunta. Ayan, so, yan, tanggal-tanggal din mga katindahan. Ang ganda ng uh, tindahan tour natin, di ba? Sabog-sabog. Ayan, pero, yan naman yung realidad ng buhay manininda. Talagang hindi maiwasan. Pag ganyan ang tindahan mo, magpasalamat ka na kasi ibig sabihin may bumibili. Ayan, so, andyan yung ibang laruan na isabit din natin, di ba? Tapos, dito naman sa aming sleeper area, wala namang masyadong nabago. Still, ayan, makisig ang ating sleeper area kasi uh, nandyan lang walang makakatibag <laughs> sa kanilang display. So, talagang sila lang dyan. Ayan. Diba? Hindi sila pwedeng mag-allow. Trono na nila tong <laughs> area na to. Diba? So, tignan natin kung alin pa dito yung magiging matibay na walang galawan. Ayan. So, for the meantime is ang ganda, diba? Ang ganda na nangyari. So, uh, marami pa rin, marami pa tayong pagbabago na gaganapin dito sa ating munting tindahan. Pero for the meantime, ayan, gusto ko lang talagang maipakita sa inyo yung current situation <laughs> ng ating tindahan. Kahit sobrang, ah, perfect, diba? Perfectly imperfect ang ating tindahan.
At eto ngang video na ito mga katindahan is kuha doon sa isang corner ng ating C C T V. Ayan, so pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kalawak yung ating area na yan kapag ka nga wala yung ating mga paninda. At nakikita nyo nga dyan mga katindahan, o di ba yan, malawak na nakapaglaro yung magpinsan, o di ba?
So, mainit ang panahon ngayon, di ba? Pero, di ba nagbili kami ng ano, ng freezer, nagdagdag kami. Um, nung bumili kami, bigla namang nag-ulanan. Pero expected naman na natin yan mga katindahan na talagang mag-uulanan. Kaya lang kami nagbili talaga agad ng freezer kasi ayaw, ayaw na natin yung maubusan ng stocks. Ang tagal kasi talaga magantay ng stocks yan. So, kahit papaano, di ba, meron na tayo dyan nakaabang. So, kahit umiinit pa ngayon is hindi muna kami nagbubukas nga ng, uh, ng isa pang freezer. Isa lang muna yung pinapaandar namin kasi pinapakiramdaman pa namin yung panahon. Ayan. So, mga kapag ka okay na okay na talaga, saka na kami muna ulit magbubukas ng freezer, di ba? So, baka yung iba sasabihin, ayan kasi binibili agad, bla bla bla, ganyan, di mo na nag-isip, <laughs> ganyan. Pero kasama kasi yun sa pag, ano, sa pag-grow, sa pag-grow natin bilang isang manininda, di ba? Hindi talaga perpekto ang mga nangyayari sa ating buhay, di ba? Pero yan, di ba? Kasama yan sa napakagandang experience na ating lalakbayin, di ba? So, ayan lang muna mga katindahan for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!